Eh kasi bata, nasipa mo kasi kami habang nag-i-scatter ako. Tapos di ka pa nagtabi-tabi po. Tapos yung anak ko naman, may sinabi pa sa akin. Masyado mo daw kasi pinagmamalaki ang pagiging maganda mong lalaki. Paano naman kami mga pangit? May damdamin din kami, boy.
Champi, teka lang. Ayun yung chicks, oh. Pag nilapitan ko yan at kinausap, kikiligin lahat yan.
Pwede nga, tara nga, puntahan natin.
Tara. Gusto mo, Champi? Papakitaan kita. Ay, mga chicks. Pogi ba ako?
Hi! Oo, Rolly, napaka-pogi mo. Ang ganda mo lalaki. Tara, dito ka sa tabi ko.
Uy, hindi! Rolly, tara, dito ka sa tabi ko. Doon ka nga. Ay, Champi, bilog ka na sa akin.
Wow, ang lupit!
Girl, dyan na lang ako upo sa gitna nyo para lahat kayo magkaroon.
Galing mo talaga, Rolly. Chick boy ka talaga.
Girls, huwag kayo magkagulo. Pwede ko naman kayo pagsabay-sabayin eh, para maging jowa ko. Pogi. Bea, pogi ba siya?
Hindi ah. Ang yabang-yabang niya pa. Hey, Rolly, basta ako unang jowa mo ah.
Hindi ako, di ba?
Hindi ako, ako, ako.
Ay, naku, nakakaingit.
Ako, ako, ako.
<laughs> Pogi ko talaga. Pogi, Rolly. Wala kang kakupas-kupas.
Rolly! Rolly, halika rito!
Si tatay na naman, eh. Tinitignan ko pa yung pogi ko mukha eh.
Halika rito!
Nay na po!
O, bilisan mo!
Tay, bakit po ba? Titignan ko pa yung pogi ko mukha eh.
Hmm, puro ka pogi, puro ka pogi. Pumunta ka ron, kumuha ka ng talbos ng balingoy. Magigisang sardinas ako. Bilisan mo! Pogi.
Ang bihira naman si tatay. Ako na naman inutusan pagkuha ng balingoy.
Double, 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 triple, triple. Ayun na, ayun na. Double, double.
Uy, anong ginagawa mo dyan?
Ay, mahal na rin yan. Gagawa po kasi ako ng scatter.
Ah, scatter.
Ah. Uy, ano yun?
Ah! Ay, naku, sumakit ang ulo ko. Naku. Ruel na tagapaglingkod, sino ba yung batang yun? Makulit na yun na sumipa sa atin. Ako po.
Mahal na Ari, kapitbahay po natin yun.
Mahal na hari, pogi po ba yun?
Pogi.
Pogi ba yun?
Me medyo. Ewan ko.
Ay, naku, sakit ng ulo.
Mahal na hari, kung pogi yun, ayun yung mayabang.
Ah, yung batang poging mayabang.
Ma mahal na Ari, hindi naman pogi yun eh.
Ah, ayaw mo, Ruel na tagapaglingkod. Bibigyan ko siya ng leksyon na hindi niya pa natitikman. At hindi niya makakalimutan sa tanang buhay niya.
That's right!
Tay, papasok na po ako.
<laughs> Papasok ka na. Kala mo makakapasok ka. Itong nararapat sa'yo!
Nasaan ako? Bakit ako na dito? Bakit ako napunta dito? Oh, sakto! Merdanan! Nasaan na kaya ako? Anong lugar kaya to? Kaganina pa ako paikot-ikot dito. Nasaan na kaya ako? Tay! Oh! Kaganina ako! Nasa damuhan lang ako! Bakit nasa truck na ako ng basurahan? Tay! Nasaan na ba ako? Tay! Napapagod na ako. Nasaan na kaya ako? Hmm. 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 Kung sino may may gawa nito, patawarin niyo ako. Hmm.
Oh, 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 boom! Bata, tumigil ka na. Pati ako nalulungkot eh. Nagsisisi ka na ba talaga sa ginawa mong kasalanan?
Sino po kayo? Ano pong nagawa kong kasalanan ko?
Eh kasi bata, nasipa mo kasi kami habang nag-i-scatter ako. Tapos di ka pa nagtabi-tabi po. Tapos yung anak ko naman, may sinabi pa sa akin. Masyado mo daw kasi pinagmamalaki ang pagiging maganda mong lalaki. Paano naman kami mga pangit? May damdamin din kami, boy.
Pasensya na po kayo. Pinanganak lang talaga po ako ng pogi. Pasensya na rin po yung nasipa ko kayo. Sana po mapatawad niyo po ako. Balik niyo na po ako sa amin.
O sige, pinapatawad ka na namin. Basta wag mo na ulitin yun ha. Eto na. U, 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 ah!
Ito yung paboritong laro ng anak kong si Rolly. Rolly, anak. Rolly. Rolly, nasaan ka na ba? Rolly, nasaan ka na ba, Rolly?
Makabalik na ako! Woo! Sir Ramin to! Tay!
Nasaan ka na ba?
Tay!
Rolly! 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 Saan ka pa nang galing, Rolly?
Hindi ko po alam. Bigla na lang po ako naligaw.
Anong balak? Baka meron ka na saging nuno sa bunso eh. Hindi ka kasi nagtabi-tabi. Malamang pinarusahan ka nila.
Meron nga po. Pinarusahan ako. Nagmakaawa po akong ibalik dito.
Nak, anong uri naman siya?
Duwende po siya. Mabuti nga ako, pinatawad niya ako.
Mabuti naman anak, pinatawad ka niya.
Opo, tay. Pinangako ko rin ho sa kanya, hindi na ako magyayabang sa kagwapuhan ko. Tsaka ho, magtatabi-tabi nuno na rin po ako.
Mabuti naman anak, naintindihan mo na na ang kagwapuhan ng lahi natin. Hindi mo dapat pinagyayabang. Halika nga rito anak.